If you want to be able to really start a journey, huwag mong sayangin kung anong meron ka na ngayon. Taga probinsya ka, meron kaming bahay pero wala kaming lupa. Anong meron ka? Meron kang lakas na pwede mong gamitin. So pwede ka mag-empleyado and then kailangan lang natin paramihin. Nasa Dubai ka, nasa abroad ka, nandun ka na, napautang ka na, napunta ka na dyan. Saan ka magsisimula? Kung nasaan ka. And then you say, eh maliit lang ipon ko. Never mind, hindi importante yun. Ang importante lang magsimula ka kung nasaan ka na ngayon. Tanong sa akin sa negosyo, ano magandang pasukan? Magkano ang kailangan ko? So today, when people trying to decide how to become rich, ang tanong nila, what is your passion and magkano pera mo? Di ba? Many of you are actually where you are today because of passion. However, meron ng iba sa inyo na wala yung passion, nagbago. So ang tanong ko, bakit? Ba't yung passion mo noon, hindi na siya ngayon? Meron sinabi si Tony Robbins, is very popular in the internet. Sabi niya, passion is the genesis of genius. Sabi niya, if you understand kung ano passion mo, yun na sigurado, you will succeed. Totoo ba yun? Lahat ba ng nag-nursing noon, nurse pa ngayon? Lahat ba nag-chef noon, chef ngayon? Kayo ba yung ginagawa nyo today is connected to what you were doing in college? Hindi, no? So ano nangyari? So most people would say, you must look for something that you're passionate about. And then, with a little money, magsasucceed tayo. If I ask people, bakit wala kang negosyo? Ang sasabihin nila sa akin, kasi wala akong pagpuhunan eh. Now, bakit importante ang puhunan? Kasi sabi nila, money begets money. Ang pera, nanganganak ng pera. And I've explained this in my other session. Hindi totoo yun. Pera is a passive object. Walang silbi yan, patayan. Ang pera, lumalaki lang sa taong magaling. Ulitin ko ha, sa taong magaling, hindi sa taong passionate. Now, if passion plus money is supposed to give you wealth, then bakit sinabi ng Bloomberg in two thousand sixteen that eight of ten businesses fail in the first eighteen months of their operation? Merong idea na maganda, may perang hiniram, nawala. Bakit? Bakit maraming negosyo today ang nag-fail? Sadyang bobo lang ba sila? Hindi ho. Kasi naniniwala ako, walang bobo. Naniniwala ako, wala ring nanadya na mag-fail. Everybody thought that they will succeed. Walang tao na nanadya malugi.
Have you ever tried your hand in business? Kamusta? Nag-succeed? Hindi ka nagnegosyo, naging empleyado ka. So, mga limang taon ka nang nag-empleyado, sampung taon na, kamusta? Malaki na ipon mo? Karamihan wala. Bakit ito nangyayari? Saan tayo magsisimula sa daan ng pagyaman? Sabi ni Stephen Covey, the author of The Seven Habits of Highly Effective People, begin with the end in mind. Ako, okay lang sa akin yung idea na yan. However, feeling ko kulang. Kasi maraming tao na nanaginip ng pagyaman. Pero ang tanong, bakit sila hindi yumaman? It is not wrong to begin with the end in mind. However, you must never forget what you have and where you are today. Kanina sabi ko, a plant's life starts with a very simple seed. It will only use kung anong meron siya. The seed will decide where it should be planted and how it should be grown. What do I mean? Pwede ka ba magpalaki ng mango tree sa California? Nakita na ba kayo ng mango tree sa California? Wala ka makikita. Sa Mexico meron. Pwede ka bang magpalaki ng apple tree sa isang disyerto? Nakita ka na ng apple tree sa isang disyerto? Hindi pa. Kasi bawat seed namimili. Namimili siya ng lugar. Hindi mo siya pwede itanim maski saan. So therefore, kung magsisimula ka lang, dapat mong alamin kung anong meron ka and kung nasan ka. Now, many people have left the country believing na hindi sila yayaman sa Pilipinas. Hindi ho totoo yun. Pwede kang yumaman sa Pilipinas kung tama lang paggamit mo ng resources mo. Hindi lahat ng umalis nag-abroad yumaman. In fact, maraming nahirapan. Bakit? Kasi pag abroad nila, second-rate citizen sila. Dito, first-rate citizen sila. Kaso lang, umalis sila kasi hindi nila naintindihan paano gamitin kung ano meron sa paano magsimula. So ang tanong parate, anong meron ka and nasan ka? Do you know that this is something Jesus taught in Matthew chapter twenty-five in the parable of the talent? Sabi ng Matthew twenty-five fourteen, For it is just like a man about to go on a journey, who called his own slaves and entrusted his possessions to them. Basically, Jesus is telling us that God will entrust all of you with possession na mayroon pa siya idadagdag na pera. Because talent is money. One talent is worth fifteen years of a laborer's salary. Yung talent na yan, hindi yan singing and dancing talent.
It is money. So sabi niya, to one he gave five talents, to another two, to another one, each according to his ability. If you want to understand how to start your journey to fruitfulness, ito dapat tanong nyo. Anong meron ka? E nasaan yung meron ka? Now, if you're already abroad, then doon ka magsimula. Do not think na porket Pilipino ka, nag-abroad ka na, napagastos ka na, doon ka magsimula. Magsimula ka kung nasaan ka ngayon. Pero ang tanong ko parate, anong meron ka and nasaan yung yaman na yon? Bakit siya importante? Kasi mas madali magsimula kung anong meron na. Pero sabihin nyo, eh, hindi ko siya interest eh. Yung passion ninyo noon, iba sa passion nyo. Because interest can change. Naintindihan yung sabi ko? Ulitin ko ha. Interest can change. Interest can be developed. And I will show you mamaya an explanation. So ngayon, ang tanong ko sa inyo, anong meron ka and nasan ka? And then, ano na ang perang meron ka and ano na ang abilidad na na-develop mo? Ulitin ko ha. If you want to be able to really start a journey, huwag mong sayangin kung anong meron ka na ngayon. Taga Cagayan de Oro ka. Probinsya siya kumpara sa Manila. Meron kaming bahay pero wala kaming lupa. Anong meron ka? Meron kang lakas na pwede mong gamitin. So pwede ka mag-empleyado and then kailangan lang natin paramihin. Nasa Dubai ka, nasa abroad ka. Nandun ka na, napautang ka na, napunta ka na dyan. Saan ka magsisimula? Kung nasaan ka. And then you say, eh maliit lang ipon ko. Never mind, hindi importante yun. Ang importante lang, magsimula ka kung nasaan ka na ngayon. Ang pinaka-importante na component ng pagyaman, abilidad. Abilidad. Anong abilidad? Ability is not knowledge. Ability is the right use of knowledge. Alam mo kung paano siya gamitin. Kanina, di ba, tanong ko sa inyo, paano ka magsisimula? Some will say passion, and then some will say, pag may pera ka, alam ba niyo na walang silbi ang pera? Pag hindi mo siya alam paano gamitin. Kaya maraming nawawala ng pera pagpasok sa negosyo. Ulitin ko sinabi ko ha, walang silbi ang pera kung hindi mo siya alam paano gamitin. Nawawala yan. Ano tong ibig kong sabihin na dapat magsimula ka kung anong meron ka lang? I'm sure many of you know my story. Alam nyo na hindi ako taga Bukidnon. Napadpad kami dito in nineteen ninety-eight. And in nineteen ninety-eight, ganito yung lupa na nabili namin. Alam mo, a few years ago, a very close friend visited me sa Bukidnon.
Kwan siya, executive siya ng isang construction company. And I brought him to the farm. As we went to the farm, dumaan kami sa rough road, isang oras galing sa bahay namin ang farm namin. And as we were driving to the farm, rough road ang nakita niya. Tapos ito nakita niyang scenery. Sabi niya sa akin, Dong, ba't ganon? May pera ka naman, bibili ka lang ng lupa, pangit pa ang layo. And as we were driving, sabi ko sa kanya, kasi pare, ito lang bigay ni God sa akin eh. And the only choice I have is pagyamanin siya. Alam niyo yung picture na nakita niyo sa simula, hindi namin farm. Farm yun ng kapitbahay namin. In nineteen ninety-eight, ganun na yun. Hanggang ngayon, ganun pa rin yun. This is our farm. It's a twenty-five-year-old forest. As I brought my friend into the forest, kita niya high-value crops, kita niya maraming livestock, nagkatay ako ng kambing para sa kanila, nagkatay ako ng duck, pinakain ko sila, happy sila. And he was so amazed sa bundok, may ganyang farm. Now, what am I saying? Hindi importante kung saan ka magsisimula. Importante anong gagawin mo sa anong meron ka na today. Do you understand what I'm telling you? God has given all of you the ability to make wealth. God has also given you what you need to start. But some of you would say, wala akong pera. Ako walang pera noon. When I resigned from H P, I forfeited my retirement. We borrowed money from the family of my wife. Oh, lumago rin naman, di ba? Okay? So, hindi importante kung anong meron ka ngayon. Importante anong gagawin mo sa meron ka ngayon. Do not disregard what you have already kasi sayang siya. Okay? Many years ago, I had this parang kapihan noon sa Manila. And there was this lady who joined. At the end of the kapihan, sabi niya, Sir Dong, balak ko magtayo ng milk tea shop. Okay? Kayo ba mahilig sa milk tea? I'm sure marami sa inyo mahilig sa milk tea, no? Sabi niya, Sir Dong, gusto ko magtayo ng milk tea shop. Okay ba yun na negosyo? Hindi ko naintindihan yung milk tea kasi hindi ako mahilig sa milk tea. Pero sabi ko sa kanya, ba't mo gusto ng milk tea shop? Sabi niya, kasi oh, mahilig ako uminom ng milk tea. E di ninegosyo ko na lang. Sabi ko, pag hindi ka nag-ingat, baka ikaw umubos ng milk tea mo. Di ba? Hindi kasi mahilig ka sa milk tea, yun ang papasukin mo. Ang tanong ko pa rin, anong meron ka, ano alam mo?
Okay? So, huwag kang papasok sa isang bagay na kasi gusto mo lang. Kasi it seems to be a nice idea. Tas uso-uso, huwag kang makikiuso. Kasi maraming uso na na nasira. Like, I don't know kung sana hindi ka tumaya. No? Bitcoin, nakiuso ngayon, nakiuso tao. Ang daming nawala ng pera sa Bitcoin. Milyon-milyon. Nakiuso eh. Ako never ako makikiuso. So how do you start? This is my suggestion. Tatay mo ba may negosyo? Di doon ka magsimula. Makinegosyo ka sa tatay mo. Bata ka pa lang, makipagtrabaho ka sa kanya. Di ba? Kasi may negosyo na eh. Ba't ka pa maghahanap ng iba? Eh, meron negosyo. Wala kayong negosyo. Empleyado ka lang. Empleyado ka lang tapos hard labor pa. Uy ah, today, very valuable yung mga special skills na yan. Hindi lahat galing sa social media. Marami nang nawawalang special skills. Furniture making and many other things. I'll show you what my daughter does today and she makes a lot of money. Empleyado ka lang. Saan ka magsisimula? And doon sa trabaho mo, gagamitin mo siya to build a good future. So you always start with what you have and where you are today. Huwag niyong isipin, matagal ako yayaman dito. Kasi yung tanim pag nagsimula as a seed, hindi naman niya alam na mamumunga siya, di ba? Pero mamumunga siya sa tamang panahon pag tama ang paglaki niya.
Nakatulong ba sa iyo ang video na napanood mo? Kung natulungan ka, I'd like to ask you a small favor. Sana you will subscribe to the channel or even click the like button, because when you do so, YouTube will share my channel to more people. I wish I could make more videos that will help people understand how to live their lives better and become fruitful. So tulungan mo naman ako by subscribing to the channel. Salamat ha.